Laugh kami ng laugh sa mga rebelasyon ng veteran comedian na si Long Mejia tungkol sa kanila ng pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Ibinandera ng komedyante sa buong mundo na magkamag-anak daw sila ng boxing champ at dating senador at kung ano-ano ang natanggap niyang bonggang regalo mula rito. Sa bagong episode ng YouTube channel ng broadcast journalist at news anchor na si Julius Babao, nakachikahan nga niya si Long kung saan isa nga sa mga napag-usapan nila ay si Pacquiao. Kwento ni Long, niregaluan umano siya ni Pacman ng sasakyan, isang gold Toyota Corolla G L I na sikat na sikat pa noon. Binigyan naman ako ni Senador Manny Pacquiao ng kotse. Ang kapalit naman yon, isang kalderong native na manok. Ako ang nagluto. Dapat nakikita yung niluluto ko. Niluto ko yan sa bahay ni Bayani Agbayani. Pagbabahagi ng veteranong komedyante. Kasunod nito, nabanggit nga ni Long ang kaugnayan nila ni Manny Pacquiao at kung paano sila naging magkapamilya. Bale, halos magkamag-anak kami ni Manny Pacquiao dahil ang lola ni Manny Pacquiao, Mejia ang apelyido na galing Leyte. Ang Mejia Leyte, galing yan, say ng komedyante. Sumusumpa si Long na totoo raw ang sinasabi niya patungkol sa koneksyon nila ni Pacman. Mismo ang dating senador pa nga raw ang nagsabi sa kanya na magpinsan sila nung una silang magkita. In fairness, natatandaan pa namin sa isang panayam kay Long na binibigyan siya noon ni Pacman ng pera. Sustentado ako ni Manny Pacquiao eh. Kung minsan nga natatamad pa ako, pumunta ka na rito kuya. Sabi ko, mamaya na, nag-aapura ka naman. Sa tanong sa kanya sa naturang interview kung magkano ang sustento sa kanya ni Pacquiao, ay, secret na. Ayos lang. Mga pang one week na allowance, basta nandyan na yan, ititext ko siya kung nasan siya. Relative ko siya sa mother side, isa sa tulong niya, binigyan niya ako ng kotse. Magwa one year na. Nawala yung kotse ko, nabalitaan niya. Unang nagbigay sa akin si Joey Marquez, kaya si Joey Marquez hindi ko rin malilimutan yan. Tapos si Manny, ayan, siya ang tumutulong sa akin.